Math 6, Quarter 2, Week 8, Lesson 2. Subtraction of Integers. Bago natin talakayin ang subtraction of integers, ay magkaroon muna tayo ng short review on the parts or bahagi ng ating subtraction process. So yung 4 or yung number na ating babawasan ay tinatawag nating minuend. At yung number na 1 na siyang ating ibabawas sa 4 ay tinatawag nating subtrahend. At ang kanyang sagot ay tinatawag nating difference. So handa na ba kayong pag-aralan ang ating bagong aralin? Paano nga ba tayo mag-subtract ng integers? Ating pakakatandaan na ang ating integers ay may dalawa lang na sign, which is positive at negative. So, step 1. Baguhin ang sign ng ating subtrahin doon sa kanyang kabaliktaran. Example, positive 4 minus positive 1. So, ang ating subtrahin ay positive 1 at ang kanyang sign ay positive. So, babaguhin natin ang positive at gagawin nating negative. Step 2. Baguhin ang operation into addition. Example, positive 4 minus negative 1. So, sa halip na siya ay subtraction, gagawin natin siyang addition. Step 3. So, gagawin na natin ang addition of integers. Example, positive 4 plus negative 1. So, kung ating mapapansin, ang kanilang mga signs ay magkaiba. So, ating pakakatandaan na kapag tayo ay mag-a-add o magpa-plus ng integers na magkaiba ang sign, ang ating gagawin po ay isubtract ang integers. So, 4 minus 1 is equal to 3. And then atin din pong pakakatandaan na kapag tayo ay mag-a-add ng integers na magkaiba ang sign, kung alin ang number na malaki ay gagayahin natin ang kanyang sign. So, ang 4 ay ang mas malaking number, kaya ang sign na positive ay gagayahin natin doon sa ating sum. So, ang ating sagot ay positive 3. Para sa karagdagang pagsasanay ay subukan nating sagutin ang let's try this. So, negative 5 minus positive 8. So, ang una nating gagawin is baguhin ang sign ng ating subtrahin. So, ang sign ng ating subtrahin ay positive. So, gagawin natin siyang negative. And then, ang ating operation ay subtraction. So, gagawin natin siyang addition. So, kung ating makikita, ang kanilang dalawang signs ay negative. So, ating pakakatandaan na kapag tayo ay mag-a-add ng integers na pareho ang sign, i-add lang po natin ang dalawang integers. So, 5 plus 8 is equal to 13. At atin din pong tatandaan na kapag pareho ang sign, kukopyahin lang po natin ang kanilang sign. So, ang sign natin ay negative. So, ang sagot ay negative 13. So, handa na ba kayo sa ating pagsasanay? Subukan natin sagutin ang activity number 2. Good luck, kids, and thank you for watching.